Ngayong gabi mga idol, si Mikmik pala pinahawak ko sa pinggan kasi nagluto po kami ng scramble na itlog. Tapos may kapares naman po tayo na daing na tilapia. Binigay pala yan ng tiyuhin at tiyahin namin. At syempre pag mga ganitong ulam mga idol ay masarap talaga pag meron tayong noodles para makahigop rin tayo ng mainit na sabaw ngayong gabi. Hello po mga idol. Siyempre magandang magandang gabi dyan sa ating lahat. Kasama ko pala ngayon ang bunso kong anak na si Mikmik. Dahil maulan po dito sa amin mga idol dalawang araw na, at siyempre sakto naman po na nag-request si Mikmik ng dalawang noodles daw na beef. At sinamahan ko na lang ng tatlong pirasong itlog mga idol, yung nabili ko nung binigay po sa atin ni Sir Jojo. Kaya naisip ko lagyan ko na lang ito ng maraming kamatis tapos maraming sibuyas at pampalasa. At ang sabi ni Mikmik mga idol, siya na daw po yung magbati ng itlog. At yan, nilagyan ko din po yan ng pamintang pino. Tapos sinalang ko na mga idol kasi nagmamadali na si Mikmik at gutom na daw po sila. Kaya tayo naman po bilang tatay ay dali-dali na rin po tayo nagluto para sa ating mga anak kasi tayo naman po yung padre di pamilya. Tapos kinuha ko na lang po yung tatlong pirasong tuyo na tilapia mga idol na binigay pala yan sa amin ng tiyuhin at tiyahin namin. Sabi kasi nila mga idol, hindi daw talaga ito maalat, masarap daw po. At tayo naman po ay nagluto na rin po ng noodles. Yan po ang request ni Mikmik. Dahil luto na po yan mga idol at sabayan niyo po kami sa aming hapunan. Lord, maraming salamat sa biyaya sa araw-araw na binigay niyo po sa amin, Lord God. At ang pagkain nito at sana po ay makapagbigay ng lakas sa aming pangangatawan, Lord. Sana po, Lord, ay bigyan niyo din ng lakas ng pangangatawan yung aming mga followers, solid supporters, Lord God, at viewers ngayong gabi. Sana po ay mabigyan niyo din sila ng maraming blessing, Lord God, sa kanilang bawat isa sa mga nanonood ngayon ng video namin, Lord God. Tara po mga idol at sabayan niyo po kami sa aming ulam. Pagsasaluhan po nating lahat. Tara, kain po tayo. Subukan nyo rin to magluto ngayong gabi mga idol para masarap din po ang kain po ninyong lahat. Alam ko po ito ay simpleng ulam lang po para sa ating mga Pilipino. Pero special na po yan mga idol para sa ating lahat. Kasi ako mga idol bilang isang tatay o padre di pamilya po at kami ni Missus At kung ano po yung natatanggap namin na biyaya po sa itaas ay parati po namin ito pinapasasalamatan. At shout out pala sa lahat ng mga baguhang followers ko dyan. Welcome na welcome po kayo dito sa aming page mga idol. At sa lahat po ng mga O F W at trabador dito sa Pinas kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat mga idol. Maraming salamat po sa suporta palagi po ninyo. Napadami talaga yung kain ng mga anak ko mga idol. Si Mikmik siguro nakadalawang plato po ng kanin. Tapos yung panganay ko parang tatlo.
Ako dalawa. <laughs> At si Gwyn Gwyn parang tatlo din mga idol. Si Missus din na dami ang nakain. Kasi alam nyo po sa sobrang sarap po ng ulam namin mga idol, marami talaga yung nakain namin ngayong gabi. At hanggang dito na lang po mga idol ang video namin dahil patapos na rin po kami kumain. At magpaalam na rin po kami. Kita-kita po tayo sa susunod na video. At pakishare na rin po mga idol ng video namin at pakipollow na rin po. Maraming salamat po. God bless.